Nagkagubot na pala intawon yung mga kampi ko at dahil level 4 na ako, mga doy, tatabang tayo dito. Pero siyempre, tago pa rin tayo sa damo. Kaso yung Miya, layo man sa pwesto ko, kaya ang desisyon ko, yung taong ugat na lang to. Kaya yung decision making ko hinuan, mga doy, naimpas talaga yung kakampi ko. Pero ang sabi ko sa kanila, hindi pwedeng makauwi yung isa sa kanila dyan. Himuin ko ang tanan, makabawi lang ako sa ginawa nila sa inyo, mga doy. Isama ko pa nga sana yung ugat, kaso parang gusto rin talaga niyang umuwi, kaya pinagbigyan ko na. Binanatan na pala namin yung pagong dito, kaso hindi ko lubos akalain, mga doy, na nakuha pa intawon ng Granger na yun. Ano bang pagkukulang ginawa ko doon? Parang ginawa ko naman ang lahat, pero yung lahat hindi talaga binigay sa akin, mga doy. Parang hindi na maayo to, kailangan tayong gagawa ng paraan makabawi tayo, mga doy, kaya sinulod ko na dito. Kaso nasipyat pa man gyapon ko. <laughs> Ako talaga intawon pinili ng ugat dito ng habol-habulin, mga doy, kaya bumakyard din talaga ako. Hindi pwede yung maibigay ko yung gusto niya. Kaso yung Miya, nagkumpiyansa man hinuan. Tapos yung kabutang ng kakampi ko, iniskortan ko, mga doy, kasi peligro na jud kaayo. Kaso hinay man hinuan ang kalihukan. Habang busy intawon sila kabakbakan, nanood muna ako, mga doy. Kaso saktong-sakto talaga yung pagguwas ni Granger. Kaya binigay ko na sa kanya yung hindi niya gusto. May bonus pa nga intawon kasi yung Miya nakuha ko pa gid intawon, mga doy. Isama ko pa nga sana yung ugat dito kaso na-realize ko na hindi na kailangan, mga doy. Yung tore na lang nila, kaya wag ka nang magtangkang lumaban pa. Kaso yung Ibong Adarna lumapit pa gid hinuan sa akoa tapos umalis siya, mga doy. Sabay alis din talaga. Ana, naunsa na na. <laughs> Yung tore lang naman sana gusto namin dito, mga doy. Kaso yung Granger pumalag man hinuan, ay hindi pwede yan. Kaya sinulod ko siya, kaso peligro man, mga doy. Kaya backyard tayo dyan, ay unsa pa man diay. Bahala na na sila diyan magkagubot, mga doy. Hinabol ko na yung Granger dito kasi sure ball naman yan. Makuha ko naman yan. Kaso baliktad man diay. Sinabihan ko pala dito mga kakampi ko, mga doy, na hintayin naman intawon nila ako. Huwag silang magdesisyon na sila-sila lang. Kasi ako lang naman ang kailangan nila dapat dyan, mga doy. Dahil sa ginawa intawon nila, napeligro na hinuan pati yung kabutang ko, mga doy. Kaya yung mga minions dito, yun na lang ang kinulata ko. <laughs> Huwag ka nang magparang-harang intawon dyan, Miya. Kaso gusto talaga niya, mga doy, kaya lang bigla man hinuan siyang nawala. Pero sa talaan, hindi ko talaga siya nakuha, mga doy. Murag naay gibuhat si Moonton ato ah. Kaya ang sabi ko sa isip ko, pag pumakita pa yan sa akin, bigwasan ko talaga yan. Na sana. Unya karon, naprotektahan ka kaya ni Moonton, doy? <laughs> Dahil nasa taas yung dakong mananap namin, mga doy, dito ako sa bottom lane. Kaya lang pumunta man hinuan yung Pharsa dito. Hindi naman hinuan sa nagdepensa niya karon. Naguba hinuan ang balayan ninyo. Magmahay ka na lang hinuan. <laughs>